Maglo-load tayo sa backride Punta tayo sa Gcash Punta tayo sa Gcash Bagal Yan Tapos punta tayo sa PQR Tapos Scan na natin Click natin yung scan. Yan. Requesting. Lagay natin yung amount. lagyan natin 100. Kung paano mag-load, ayan po kung paano. Next na natin. Tapos yan. Kailangan may Gcash kayo. Pay 100 pesos. Please review to ensure that the details are correct before you proceed. Discount voucher. Pwede kayo maglagay ng voucher dito kung meron kayong discount voucher. Tapos Gcash. Kung magkani naman ng Gcash nyo, dapat may laman yung Gcash nyo. You are about to pay. Pay 100 pesos. Yan successful ni Pay. Screenshot na natin to. Screenshot. Yon. Done na natin. Lagay natin reference number dito sa back right. Thank you for using Gcash. Sa back right na tayo. Magda tayo din sa may back ride. Back ride driver. Dito tayo sa back ride driver. Dito na tayo sa driver balance. Top up through Gcash. Next. Tapos yung amount. Tapos yung reference number. reference number nandun sa may pin rin screen natin kanina lagay natin reference number 9 1 9 1 9 1 Nine one zero nine six seven four four five. Take a proof of payment. Yan upload na natin. Upload na natin siya. Tapos submit na natin. nine Verify natin yung reference number. nine one zero 3. O, oh, ng 3. Dapat biniverify talaga. Para sigurado. Nine, one, zero 1, 0, 3, 6, 7. naman. 367445910367445 -367 Submit na natin, wait for notification once payment has been verified by the admin. Submit na. Submit. Yan, loading. Yan, for approval na siya. Top up driver balance for approval. Tayn natin kung kailan niya anong ilang oras niya ipapaibibigay sa atin yung top up. Ngayon ay 11/10/2019. Ah, uh, 2:16. Tayn natin yung for approval. Thank you. Subscribe po kayo.